Samantala, suportado ng ilang mga guro at magulang na maibalik sa Hunyo ang pagsisimula ng klase. Hindi raw kasi biro ang matinding init na nararanasan ngayon na nakakaapekto na sa pag-aaral ng mga estudyante. Si Rod Lagusad sa detalye. Ilang linggo nang nararanasan ng mainit na panahon. Dahil dito, apektado na rin ang pag-aaral ng mga estudyante. Sunod-sunod ang suspensyon ng klase at pagpapatupad ng blended learning. Ang magulang na si Desiree ramdam hirap ng pagpapaaral ngayon sa kanyang grade 2 student na anak sa public school. Iba pa rin yung nakukuha na, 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 learnings ng mga bata kapag nasa school sila. Kapag physically yung interaction with the teacher, yung health, ng mga bata kasi sa sobrang init nga may mga pwede silang uh, tubo tubuan ng mga rashes dahil sa sobrang init uh, pinag uh, sinisipon dahil natutuyuan ng pawis dahil sobrang init sa classroom Dahil nasa bahay lang ang mga bata hindi anya maiwasan na makadagdag ito sa konsumo sa kuryente Apektado rin anya ang interes sa pag-aaral ng kanyang anak Actually last week buong week walang klase yung mga bata kasi puro suspension ang nangyari dahil sobrang init. So ngayon, bumalik naman sila sa classroom pero 3 hours lang yung klase. So imagine from dati half day sila, so that's 6 hours. Tapos ngayon 3 hours na lang. Medyo limited talaga yung time pero uh, tingin ko helpful yun, lalo na magpo-fourth grading na mag -e exam na yung mga bata. Kailangan talaga nila ng help ng teacher. Ayon naman sa gurong si Carl Angelo Ogardo ng Lagro High School, kanya-kanyang diskarte mga mag-aaral kung paano maiibsa ng init na humahati sa atensyon ng mga mag-aaral. Dahil nga sa taas ng um, heat index, affected yung learning nila, no? distracted sila. And at the same time, hindi talaga sila makapag-focus during um, class discussions. So ngayon, given na online yung ating setup, blended yung learning, may mga advantage and disadvantages din yun. Kasi nga, um, may mga skills kaming tinuturo na face-to-face -face lang talaga na-apply. Anya huli silang nagkaroon ng face-to-face -face class na pasok ay third week pa ng Abril at ngayong online setup. Kung i-compare, -co mas less talaga yung focus at saka uh, distracted talaga sila during um, online class. Kasi alam naman natin eh, Once na naka-off yung camera ng mga students, hindi naman talaga natin alam lahat ng ginagawa nila. Some of them nakahiga, aminado uh, naman yung ibang mga studyante dyan. Base sa monitoring ng pag-asa, may mga lugar pa rin na mataas ang level ng nararamdamang alinsangan. Kung ikukumpara natin itong mga nakaraang 2 weeks ng April, yung last 2 weeks ng April sa ngayon, so nakikita nga natin may mga areas na bumaba-baba na rin talagang heat index. So still, kung para mas okay mas bearable na ngayon kaysa nung last week. Dito sa may parte ng Luzon area, dyan sa may Cagayan, sa may Pangasinan area, so nandiyan din na sa Camarines Sur area, may mga areas pa rin dyan na matataas yung heat index or alinsangan and also mga ilan lugar sa Visayas sa ngayon, mas konti na ang mga lugar na nakakaranas ng mataas na heat index. Kaugnay nito, tinitingnan ng pag-asa ang posibilidad na maaring madelay ang pagsisimula ng tag-ulan. Usually kasi ang, ang second half of May to first half of June, yun ang usually normal onset ng ating tag-ulan. So kapag sinasabi natin na may possibility ng slight delay ng onset, so maaaring later part nitong uh, normal onset, ibig sabihin sa may parte ng June nakikita natin, or may possible pa rin na may mataas na probability na posibleng maantala dahil ito na rin yung nangyayari based on historical record. Patuloy ang monitoring ng pag aasa sa sitwasyon kung maaantala ba o hindi. Kasabay nito, maaring ulanin na ang ilang mga lugar kahit hindi pa opisyal na idinedeklara ang tag-ulan. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.